Kaway-kaway mga kanegro. So ayun mga idol, uh, may nagtanong sa atin kung ilang beses daw bang iniikot ang itlog sa loob ng incubator. So bago natin yan sagutin mga idol, intro muna tayo. Ayan mga idol, update ko na lang din kayo dito sa ating mga sisiw na galing sa Laoag, ano? Malalaki na sila mga idol. More than a month na sila. Ayan. Malalaki sila at healthy pa. So samahan niyo ko mga idol at uh, mangolekta tayo ng itlog. So bale, two days na tayong walang harvest or two days na tayong hindi nag-harvest mga idol. Kaya ayan, oh, apat na itlog. So galing to sa Black Australorp natin mga idol. Ayan. So dito naman tayo sa breeding pen ng ating mga Rhode Island Red. Yeah. May lima tayong hen at burat. Ayan, may tatlo tayong itlog mga idol. Rhode Island Red. So ayan mga kanegro, may pitong itlog na tayo dito. Punta naman tayo sa ating uh, native pen. Doon tayo sa breeders na mga native. Hello, hello mga chicken. Ayan, bale katatapos lang natin magpakain. Ngayon, mangongolekta naman tayo ng itlog. Ayos. Burat. Wala rin. Dumi ng paitlogan nila mga idol. Iniiputan nila. Lilinisan natin yan. Wala rin mga idol. So dito, yan, may paitlogan dito mga idol. Dito sila ng itlog at may dalawang itlog. Ayan. Two eggs for native chicken. Ayos na yan mga idol. two, four, six, eight, nine. Doon naman tayo sa ating B P R.
Ayan siya mga idol, kasalukuyan pa lang siguro siyang nangingitlog. So wag na nating istorbohin. So ayun mga kanegro, ito yung harvest natin ngayong araw. And lilinisan na natin to para maisalang na sa ating karton incubator. May kasama to sa loob mga idol. Yan. Ito yung dating harvest natin. Yo. So two, four, six, may eight tayong itlog dyan. Tapos may siyam tayo dito. Pagsama-samahin na natin yan nang maisalang na sa ating karton incubator mga idol. So ayun mga idol, balik tayo dun sa katanungan. Ilang beses nga bang iniikot ang itlog sa loob ng incubator sa loob ng isang araw? Ang katanungan na yan mga idol ay nanggaling pa kay Sir Jason. Ayan, salamat Sir Jason sa pagko-comment at sana uh, masagot ko ng maayos yung tanong mo, ano? Bago natin sagutin yung katanungan ni Sir Jason mga idol, ay kung maaari po, pakitap lamang po ang like and share button. And pag hindi pa po kayo nakakapag-follow, please follow Ka Negro Vlog. So ayun mga idol, balik tayo sa uh, tanong ni Sir Jason, ano? Sa akin Kanegro, iniikot ko yung itlog dalawang beses, at least dalawang beses sa isang araw. Pero usually ang ginagawa ko, four times ko siyang iniikot idol. Uh, umaga, tanghali, gabi, uh, hapon, gabi. Bale, pag nagigising ako midnight idol, iniikot ko yung itlog. So four times. Four times kong iniikot yung itlog. So ayan mga kanegro, nalinisan na natin yung itlog. Hihintayin lang natin na matapos mangitlog yung B P R natin. Kukolek natin yung itlog niya, tapos i-incubate natin yung bagong harvest nating mga itlog. So hanggang doon na lamang mga idol. Sir Jason, sana nasagot ko yung tanong mo. Peace out and happy farming!